Gwapa jud sa baby namo. Ay, gagapa din yung baby. Baby namin yan. Ni Mami yan, oy. Love love ni Mami, oy. Ay! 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 Suko man! Ay! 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 <laughs> Si Cordapia. Cordapia. Cordapia gid oy. Ang Cordapia gid oy. Cordapia. Uy, Cordapia. Tulog na tulog. Tulog ng tulog. Ang kapal ng muka. Tulog ng tulog. Makapal talaga yung muka ni Cordapia, oy. Makapal talaga. Ay, nakay, nakay. Ay, grabe. Boy, boy. Ingon siya. Sabi niya, "Grabe kayo sa akin, ha. Grabe jud kayo sa akin, ha. Grabe jud kayo, ha. Ay, grabe jud, ha. Oh, limpyo na kay ko. Ay, grabe jud, oy. Hala ka, oy. Hala, oy. Oy, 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 oy. Ay, grabe jud, oy. Na, sige. Sige, jud. Sige, jud. Oh, jud na. Sige, sige, panglimpyo. Panglimpyo, cute. Hutda, hutda, jud, hutda. Ay, grabe, jud, oy. Pagila. Agoy, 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 agoy. Agoy, na, grabe, jud. <laughs> Unsa na? Agoy, agoy, unsa man na? Hala, unsa man gabing? Grabe, gikaon jud ang agoy. <laughs> Hindi magkagat-kagat ang badene, ha? Hindi magkagat-kagat. Hindi tatae sa halaman, ano? Badene. Oy. Pakabait kay Nainay, kay wala ka talagang paksiw. Mukha ka pa namang isda. Pa, pa ko, choy. Ay, ba? Ah, suko ka. Boy. Halo? Oy. Oy, no, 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 no. Hindi magkagat, hindi magkagat. Oy. Oy. Walang pagkain. Ay. Oy. Oy, ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Bajine. Bajine. Ay, love, love man yan ni Nainay. Oy. Agoy, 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 kagwapa sa baby, agoy. Alam niya, oh. Wala, alam niya na binibidyohan man siya. Wala ko, oy, grabe man dyan na siya, ay. Ah, bakit na naman nagsusungit ang bebeng namin na maganda? Ala, grabe ang kagwapa pa, jud. Ala, kagwapa pa, jud yan. Kagwapa pa, jud. Ala, grabe yung ilong ang tangos, mukhang Amerikana man, jud. Ala, gwapa man dyan na siya kaayo ba? Bajin. Ang Bajin, nagwapa Bajin. Ala, gwapa dyan yung Bajin, no? Sus, grabe. Nagkain na ka ng paksiw. Ano bang gustong kainin ng bebe? Hala ka, uy, nakay. Aalis ako, bibi, ah. Alis ako, bibi, ah. Sama ikaw? Sama ikaw doon? Gusto mo nang kumain? Uy, uy. Bibi na yun. Sa bag talaga siya. Hoy, kahit na hawakan mo yung bag ko, aalis pa rin ako, oy. Bajin, aalis pa rin ako. <laughs> Bajin, aalis pa rin ako, Bajin. I love you, baby ko.